Okay, ayan mga kabajads, no, matapos natin paandarin, napaandar na natin yung unit, itatop overhaul naman natin. Kasi dahil dito sa putol na stud niya, no, dalawa ang putol na stud. Yung isa kaya pang bunutin, yung medyo may litaw pa. Yung isa eh, medyo malalim ang pagkakaputol. So ipapamachine shop natin yung isa, no. So ayan mga kabajads, itatap overhaul natin para mabunot natin yung stud, no. Check na rin natin yung cylinder block niya mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no, itatap overhaul natin yung unit dahil dito sa dalawang putol na stud, no. So bali i-check na rin natin yung cylinder block niya kasi ang sabi ni customer eh malakas nang bumawas ng langis, no. So ayan, kakalasin natin itong lahat at para maipamachine shop natin yung isang naputol na medyo malalim na ang pagkakaputol. Yung isa, eh kayang-kaya ko pang bunutin kasi may litaw pa siya, no. So madadala ko pa yan sa vice grip, no. So yung isang medyo mahirap-hirap na kasi lubog na lubog. So ipapamachine shop natin to makatapos natin kalasin ng mga kabajads. So ayan. So ayan mga kabajads, no, makakapapansin nyo, yung isa medyo litaw pa, yung isa medyo lubog-lubog na. Masyadong malalim yung pagkakaputol, no. So kaya yun yung ipapamachine shop natin. Yung isa kaya pa natin bunutin yan, madadala pa sa vice grip yan, no, mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, no. Pagkakalas ninyo, pag magtatap overhaul kayo, syempre itatap dead center nyo ang piston para nasa timing din yung camshaft niya kapag kakinalas nyo. Ayan mga kabajads. Medyo maraming naging problema ang unit na to mga kabajads, no. So matapos niya hindi umandar, so ito naman, itong putol na stud, at malamang sa malamang na yung kanyang cylinder block eh palitan na. Kasi sobrang lakas na daw nitong kumain ng langis, no. Halos isang linggo lang nauubos ang langis, no. So yun yung dapat nating gawin dito ngayon. So ayan mga kabajads, matapos natin paandarin, eh top overhaul naman mga kabajads. So ganun talaga, maabot tayo sa ganitong sitwasyon na kapag ka medyo napapabayaan natin sa maintenance, eh ganito ang nangyayari mga kabajads, no. So kaya payo ko lang, alagaan natin yung unit natin. So sumunod tayo sa tamang maintenance ng ating unit para hindi tayo umabot sa ganitong sitwasyon na halos nagsasabay-sabay ang sira.
Para hindi din tayo malakihan ng gastos, no. Maiiwasan natin yung mga ganitong sira ng unit na halos nagsasabay-sabay. So ayan mga kabajads. So ayan mga kabajads, no. No, mapapansin nyo yung chamber niya, sobrang dumi na, no. Ibig sabihin to may tendency talaga na nangangain na ng langis. So ayan mga kabajads, yung carbon ng kanyang piston, mabasa-basa na ng langis. So ito yung sinyalis na talaga siyang kumakain ng langis, no. So sisilipin natin yung kanyang cylinder block kung ano ang kondisyon ng mga kabajads. Ito yung pinaka-importante sa lahat, yung cylinder block. Kapag ka medyo may gasgas na, eh, nako, sigurado. Kaya mga kabajads, no, kung mapapansin nyo, yung tama ng kanyang cylinder block, eh talagang gasgas na gasgas. Kapag ka ganito ang tama ng inyong cylinder block, abay mag-isip-isip na kayo. Palitan nyo na ng bago, no. So ayan mga kabajads, no. Dito sa akin, sa kapag ako gumagawa, no, hindi ko ina-advise yung rebore. So wala naman tayo nabibiling original na piston kit na pang rebore dito, no. Merong nabibiling mga oversize na piston kit na pang rebore. So mga local, no, hindi natin alam kung gaano katagal 'yon mga kabajads. So ayan mga kabajads, okay na yung ating cylinder head, no. Napabunot na natin yung isang stud na medyo malalim ang putol. So yung isa ako na lang ang bumunot, bina-scrape ko lang, nadala naman. So yung isa lang na medyo lubog talaga. So ipinamachine shop ko lang yan mga kabajads. Pinabunot ko lang sa machine shop para hindi tayo mahirapan, no. So ayan mga kabajads. Lilinisin na lang natin to cylinder head, tapos papalitan natin na ng mga valve seal, no, mga kabajads, no. So ayan mga kabajads yung ating cylinder head. Okay, ayan mga kabajads, no, hindi ko na pinakita yung paglilinis at yung pagpapalit ng valve seal, no. So ayan, ikakabit na lang natin. Ayan yung mga parts na ating ikakabit, no. Ito yung bagong cylinder block at ito yung bagong cylinder, ito yung cylinder head natin na pinabunot natin yung stud, no. So ayan mga kabajads, ikakabit na lang natin dito sa makina, no. So ayan, top overhaul yan mga kabajads, no. So ayan mga kabajads, bali papalitan na natin ng bagong cylinder block yan mga kabajads. I-replace na natin yung dati niya. So dito sa akin sa shop, ito yung bearing ng ating camshaft at yung weight decom, weight compression. Yan yung pinapalitan ko kapag ka medyo may lagitik na o mahina na yung spring ng weight compression niya, no. So yan yung nakalagay sa mga camshaft. Tapos yan yung cylinder block, no. Dito sa akin sa shop, no, hindi ko ina-advise yung rebore, no. Kasi yung rebore, eh wala naman tayong mabibili na original na piston kit na pang rebore, no. So Ang nabibili lang lagi nating piston kit na pang oversize, mga replacement yun o yun yung mga local. So hindi natin alam kung gaano katagal ba ang itatagal ng ganung mga replacement na parts dito sa atin sa Bajaj. Siyempre dito na tayo sa sigurado, genuine parts tayo lagi, no, mga kabajaj, para alam natin kung gaano katagal yung ating itatagal ng ating parts at yung performance. So doon natin i-base yung performance ng ating original na parts, except dun sa mga replacement na parts ng mga Bajaj. Okay, ayan mga kabajads, no? So paghihigpit dito sa apat na tornilyo dito sa ating cylinder head, so gagamit tayo ng special tools na torque wrench, no? Para pare-pareho ang higpit at maiiwasan natin yung pagka-lost thread at maiiwasan din natin yung mga leak ng mga langis dito sa ating cylinder, no? So ayan mga kabajads, isa-set up lang natin doon sa tamang torque niya para pare-parehas yung kanyang mga higpit ng mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no? Ilalagay na natin yung timing gear o yung timing sprocket gear. Tapos itatiming natin dito sa magneto, no? So syempre, lagi natin itatiming para tapat na tapat yung kanyang timing. Kasi pagka hindi natin na timing ng tama, eh nagkakaroon ng problema sa andar, no? So kapag ka binirit mo, eh kinakapos siya kapag ka medyo sumala tayo sa timing mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So pinalaro lang natin yung ating rocker arm. Isasama na natin yung tune up. Siyempre laging kasama yung pagta-timing ng ating barbula, no? So may tamang sukat yan mga kabajads. So laging kasama yan pag nag-top overhaul tayo, no? Lalong-lalo na pag nagkalas tayo ng barbula. Okay, ayan yung mga kabajads yung ating stud bolt sa exhaust, no? So ito yung ilalagay natin stud bolt sa exhaust, no? Double thread yan kabilaan. Okay, ayan mga kabajads, no? Malapit na natin mabuo yung top overhaul natin. So mamaya itetesting natin paanda rin, no, mga kabajads. So yun yung mga simpleng tips ko lang sa inyo kapag ka ganitong magta-top overhaul tayo mga kabajads, no? So kapag ka kinakailangan palitan na natin ng cylinder block, eh palitan na natin, no? Hindi ko ina-advise yung magpa-rebore tayo. So Kung kinakailangan palitan ng bago, palitan na lang natin ng bago, no. So ayan mga kabajads. Tsaka yung mga gasket na kinakailangan palitan, so kagaya nito yung cylinder gasket, no. Kapag ka sumisingaw na, eh papalitan nyo na rin para naiwasan natin yung leak ng langis, no. Para hindi nagdudumi yung ating makina mga kabajads. So napaka-importante ng mga ganyang gasket kapag ka nagli-leak, so dumudumi yung ating langis at saka tumatapon ng ating langis, no. So ayan, pag kinakailangan palitan na ng mga ganyang gasket, so papalitan na natin mga kabajads.
Ha? Bakit?
So ayan mga kabajads, no, okay na yung ating top overhaul, no. Tapos ito nga pala yung ating pinandar na unit na nasira ang ECU, no, mga kabajads. So ayan, wala nang problema si customer. Bali ang poproblemahin na lang niya yung pagbabayad, no, mga kabajads. So ayan yung unit na medyo naparami ang sira ng mga kabajads. So napabayaan sa maintenance. So ganito ang nangyayari. Nagsasabay-sabay ang sira dahil din sa kapabayaan natin. So sa pagpapabaya, ayan, ganito ang nangyayari. Lumalaki ang sira. Ayan mga kabajads.